Nagbunga na naman ang ating paalala sa mga CCTV operator at syempre sa BSF, natutukan ang mga kahina-hinalang tao na naglalakad sa ating lugar. Kung mapapansin nyo, ayan, nasa Santo Niño School, papuntang grassland, ang isang lalaki palakad-lakad. Ayan. Tapos pupunta po siya ng Breezy. Oh. Diba? Kitang-kita sa monitor natin. Meron lang ibang medyo malalayo ang lugar. Pero yan, kita pa rin kahit papaano. At hindi pa rin talaga basta-basta lulusot <clears throat> sa ating matatalas na CCTV operator. Lalo na si Sacho. Yan. O, medyo malayo na siya pero namomonitor pa rin natin. Pero kung makikita nyo, bumalik siya. Yan. So, habang nangyayari ang pag-monitor nila, tinatawag na rin yan sa mga BSF natin para ma-corner na yung lugar. So, kung sakali mang ano man ang gawin niya. Ganyan ka-alerto yung ating mga CCTV operator. Diba? Kunyari, nakipag-usap pa siya. So, pero lagi kong binibilin yung nag-U-turn, kahit sa tao, yan, nag-U-turn yan, bumalik. So, alam na kung ano gagawin yan. Ayan, papunta na siya ng Golden Grove. Parang ano parang gusto mag-shopping ah. Pero bago pa man siya makapag-shopping, eh, pinatakbo na at baka pinapuntahan na sa BSF. Kaya sa Sterling, doon na siya dinakma. Pero may mga nakaabang na rin tayong mga tao sa BSF sa mga bawat kanto habang nag-iikot si Totoy. Yan. So, panoorin nyo lang. Maligayang panonood sa inyo. Pasensya na at sa boses ko, ibahin ko na lang kaya. <laughs> Pero due to insistent public demand, gusto raw yung boses ko. <laughs> Nami-miss nila. Pero para mag-enjoy lang kayo, ayan, sa panonood. Medyo sumesegue-segue pa si tropa, oh. Ayan. Oh, lilinga-linga pa. Hindi alam ni Totoy na ang CCTV natin ay nakatutok kung saan man siya pumunta. Yan, Golden Grove pa rin siya, palabas. Papunta na ng Sterling.
Pero nakatutok pa rin yung ating CCTV operator dyan. Ayan. May mga nag-aabang na sa kanto-kanto ng mga BSF natin, sector <clears throat> 3 and 4 o 4 and 5. O medyo kahina-hinala yung kanyang kilos. Kaya ayan, niradyo na sa ano natin, sa BSF natin na kunin na to at imbitahan sa barangay. Ayan na. Oh, dire-diretso pa sa AMS, di ba? <laughs> Ayan. Oh. Halika rito, Totoy. Sumakay ka para mapicturan ka at malaman mo na punong-puno ng CCTV ang Barangay de La Paz. Kaya masasabi ko lang, huwag dito sa Barangay de La Paz. Maraming CCTV pinagawa si Kapakaw. Mahuhulit mahuhuli kayo. Ayan. Palabas na po ng F. Mariano. Tapos, dinala na siya sa barangay. Ayan, nasa barangay na po. Oh, hindi obra yung mga ganyang galawan sa Barangay de La Paz. Punong-puno tayo ng CCTV. Ginastusan yan para lang mabantayan kayo at makatulog kayo ng maimbing sa bawat gabi. Magandang umaga po at mag-ingat po tayong lahat. Mula kay Kapitan Akaw at Kagawad J. Yan. May flag ceremony na naman yata. Thank you sa panonood.